Be, grabe. Ang gaganda naman ng mga damit at bag mo. Paano mo nabibili lahat yan? Eh, di ba wala ka namang trabaho?
Hay, trabaho-trabaho. Kung pwede lang eh, maghanap na lang ng mga mayayamang businessman.
Ah, so ganun yung ginagawa mo? Naghahanap ka ng mga mayayamang lalaki? Pero, paano?
Sundin mo lang lahat ng gusto nila, mabibili mo din lahat ng gusto mo.
Pero, kapalit ba yan kasama yung katawan mo?
Malamang. Alam mo be, yung boylet ko ngayon, mayaman din yun. Gusto mo, ipakilala kita, big time yun.
Naku, Bi, wag na. Di ko naman gawain yung manggamit eh.
Eh di wag na. Pero sumama ka na lang sa amin mamaya, may lunch kami.
Naku, ayoko. Wag na lang. Nakakahiya.
Ikaw talaga, para ka talagang others. Dali na para makasama mo din yung boylet ko, para maipakilala ko din siya sa'yo.
O, sige. Sige na. Ano, tara?
Ah, sige, tara na. Wala ka na bang naiwan?
Wala na.
Pare, anong oras na pinag-aantay tayo ng jowa mo ah. Saan na ba yun?
Malapit na yun.
Tagal. Oh.
Yan na pala eh.
Hello! Sorry late kami ah. Kanina pa ba kayo nag-aantay?
Hindi, okay lang. Order na kayo. Gutom na rin kasi kami.
Ah, by the way, this is Je, my best friend.
Hi!
Hello, my best friend Brian.
Hello, ladies.
Sungit. Kala mo naman talaga pogi.
Miss, may sinasabi ka ba? Hindi ko naririnig eh. Baka may binubulong ka eh. Ano ba yun?
Wala. Sabi ko, sorry, late kami. Nagugutom na din kasi kami. Pwede bang order na tayo?
Sige, order na kayo.
Be, akala ko ba dalawa lang tayo? Eh, bakit parang naging double date to?
Ano ka ba, be? Magla-lunch lang naman eh. Huwag ka na nga maarte dyan. Sige na, tayo na. Order na tayo. Ang ganda nitong bag na to, baby. Bagay sa akin.
Oo nga, bagay sa'yo. Gusto mo ba? Order mo lang, ako na magbabayad. Transfer ko sa bank account mo.
Talaga, baby? Hi, thank you so much. Pwede bang eto na din? Etong shoes na to. Ang ganda kasi ng shoes na to eh.
Sure, sure. Anything you want.
Do you need anything else? Kami na magbabayad.
All goods na ako.
Hindi, okay na. Thank you ah. Tsaka busog na rin kami.
Me too? Busog na din ako. Ah, naiihi ako, baby. CR lang ako, ah.
Sige, sige. Samahan na kita. CR din ah. Balik kami, guys.
Hoy! Hoy, Faye! Balik ka kagad ha.
Kano kailangan mo?
Ako ba yung kinakausap mo?
May iba pa bang tao dito, ha? May iba pa ba akong kausap? Malamang ikaw. Parang tangang puta.
Ano bang pinagsasabi mong pera? Di ko talaga gets.
Yan. Maang-maangan. Pabebe ka pa. Kunwari wala kang alam. Sige na, sabihin mo na, magkano?
Maang-maangan. Pero sandali lang ha. Ano ba talagang pinagsasabi mo? Di ko kasi talaga maintindihan eh.
Hindi mo maintindihan? Pabebe ka pa. Di ba naman yung gawaan yung mga bayarang babae? Ha? Ang ikamang at ubusin ang yaman namin. Di ba? Sige na, sabihin mo na, huwag ka na mahiya. Magkano? 10K? 20K? 30K? 100K? Spill the tea! Ano? Sabihin mo na.
Excuse me. Hoy, kung ano man yung iniisip mo sa akin, nagkakamali ka. Tsaka, ang kapal-kapal naman ng mukha mo. Ano? Ibebenta ko yung sarili ko sa'yo? Eh, ang pangit-pangit mo na nga. Alam mo, sayong-sayo na yung pera mo. Visit na to.
Ano ba problema mo, ha? Eh, di ba kailangan mo ng pera?
Hindi lahat ng babae madadaan mo sa pera mo. Kung yung iba, ganon, pwes, ibahin mo ko. Kasi hindi-hindi ako masisilaw dyan sa kayamanan mo. Tsaka na nga.
Uy, be! Saan ka pupunta? Ba't parang galit na galit ka?
Be, alam mo, aalis na lang ako. Kesa naman sa makita ko yung mayabang na pangit na lalaking yan. Diyan na nga kayo.
Be, wait lang! Ano nangyari dun?
Ah, hi! Naalala mo ba ako? Ako pala yung...
Oo. Sino ba naman kasi makakalimot sa hinayupak na katulad mo? Tsaka, ano bang ginagawa mo dito?
Sa totoo lang, hinahanap kita eh. Gusto ko na sana mag-sorry. Humingi akong pasensya dahil nayurakan ko yung pagkababae mo.
Sorry mo yung mukha mo. Tsaka, umalis ka nga dito. Nakakasira ka lang ng araw eh.
Sorry na. Eh, hindi ko naman sinasadya yung mga nasabi ko nun eh. Kasi inisip ko, parang tulad ka ng mga babae na pera lang habol sa amin.
Eh di wala kang napatunayan, di ba? Di ko naman kasi kailangan yung pera mo. Sayong sayo na yan.
Ayun nga, eh, humingi ako ng patawad sa mga nagawa ko. Tsaka, hindi ko in-expect na hindi pala habol mo ang pera. Eh, tatanong ko lang sana kung pwede ba akong manligaw sa'yo?
Manligaw? Bakit naman ako magpapaligaw sa'yo? Eh hindi nga kita type, di ba?
Gusto kita eh. Kaya humingi sana ako ng sorry sa mga nagawa ko. Pwede bang bigyan mo ako ng pagkakataon para ligawan kita? Sige na. Promise, babaguhin ko sarili ko.
Alam mo, hinding-hindi ko pinangarap na pupunta sa isang lalaking mapanghusga at mayabang na katulad mo. Makaalis na nga dito.
Uy, sorry na!